Yung mga talagang nagkasala, eh bigyan rin po natin ng kaukulang parusa. Pinananawagan ko po yan sa ating butihing Mayor Mr. Lito Galapon, sa kanyang Vice Mayor na si Dayan Beltran, sa mga kagawad ay mga konsyal na talaga namang ika nga eh, naririnig namin na talagang isa man sa kanila, nalalaman na nila yung mga pangyayari na yan. Ako po ang Pangulo at isa sa nahuling naging board ng Damayan, taga Barangay Caballero. Bagaman po at ako'y nahuli, pero marami na rin po akong nalalaman at naintindihan. Naawa nga ako sa mga naabutan ko rito kuminsan. Nagiging merienda nila, tanghalian, mura ng mga miyembro na wala namang kasalanan ang mga nandito. Kasi sila nga, pinagpatuloy lang nila na tulad nga ni Mr. Regunan, naging OIC lang siya ng Damayan kasi binitawan ng mga nauna na nang mawala sila, nawala na rin po yung eka nga yung mga pondo. Eh, kami na mga board ang nagdurusa sa mga salita na hindi matanggap na aming sikmura ng mga miyembro ng Damayan. Tulad nga po nung narinig ko na marami raw po yatang tutulong, eh, una sa lahat, nagpapasalamat po kami kung ito po ay talaga nila kaming tutulungan. Pero sa totoo lang, eh, dapat yung mga tutulong na yan, eh, panagutin rin po sana nila yung talagang mga may kasalanan. Hindi po yung itong nakaupo ngayon na walang kasalanan ang ginagawan at hinuhusgahan ng mga miyembro na hindi nakakakuha. Yung mga talagang nagkasala, eh bigyan rin po natin ng kaukulang parusa. Pinananawagan ko po yan sa ating butihing Mayor Mr. Lito Galapon, sa kanyang Vice Mayor na si Dayan Beltran, sa mga kagawad ay mga konsyal na talaga namang ika nga eh, naririnig namin na talagang isa man sa kanila, nalalaman na nila yung mga pangyayari na yan. Eh, sana po umaasa kami sa radyo ng Guimba na maiparating doon sa mga kinaukulan yung aming kahilingan na talaga naman dapat sanang mapanagot yung talagang may kasalanan. Yun lang po, at umaasa po ako sa inyong pagpunta rito para noon kaming mga board eh, maunawaan at maliwanagan ng lahat na kami wala naman talagang kasalanan kundi inahangad namin yung kapakanan ng maliliit, yung mga senior na matagal na nagdurusa na bigla na lang mahihinto. Yun lang po at maraming salamat po.